Hindi pa man nakakabangon ang probinsya ng Batanes mula sa pananalasa ng Bagyong Julian noong Setyembre at Leon noong Oktubre, muli na naman silang naghahanda sa nagbabadyang pananalasa ng Bagyong Marce. Ang iba't ibang bayan sa probinsya, kanya-kanya na ang pagpaplano para dito. Ang mga tulong ng DSWD para sa mga nasalanta sa anim na bayan ng Batanes naihatid na gamit ang mga barko ng Coast Guard. Ang bayan naman ng Calayan, Cagayan kung saan inaasahang lalapit ang mata ng bagyo, todo na rin ang paghahanda. Ang mga gagamitin sa rescue operation sa bayan ng Pamplona nakahanda na. Pati na rin ang mga kagamitang pang-rescue ng Quick Response Team ng Task Force Lingkod Cagayan. Ang Office of Civil Defense Cordillera naka-red alert status na sa pagsasailalim sa buong rehiyon sa Charlie Protocol o high risk. Pero maliban sa paghahanda, pinangangambahan na mapapalala pa ng Bagyong Marce ang mga pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine at Leon.
Kailangan pa nating i-enhance. Dahil yung mga effects nga ng nagdaang bagyo na Kristine at Leon maaaring mag-aggravate at yung mga saturated na ng mga mountain slopes at mga river systems po natin, doon nagsara na yung mga gates sa dams natin at medyo bumaba na yung mga kailugan natin, yung level ng tubig. In-expect natin nga na meron tayong torrential rain.
Kung hindi magbabago ang track ng bagyo, posibleng 51,900 na katao ang maapektuhan ng bagyo sa Cordillera base sa taya ng OCD at DSWD. Pinakamarami dito ang probinsya ng Apayao na 48,900 at probinsya ng Abra na 3,000. Kaya para makasiguro, naghanda na ang DSWD ng higit 64,000 na family food packs na ipapamahagi sa mga masasalantang residente. Maliban dito, binabantayan din ang ulang dala ng bagyo.
Tinitingnan natin baka umabot hanggang torrential rains itong amount of rainfall ng Bagyong Marce at ine-expect pa rin natin yung posibilidad na dumaan ito sa gitna ng Cordillera ulit tulad na nangyari doon sa Bagyong Kristine at base na rin doon sa models natin doon sa Ompong at Rosita.
Isa sa mga makakaapekto sa galaw ng bagyo ang high pressure area o malakas na hangin mula sa hilaga na siyang nagtutulak sa bagyo pababa.
Kung may high pressure po sa taas, hindi po siya makatawid doon kasi iniiwasan po ng bagyo ang high pressure. Ang movement po ng bagyo is papunta sa mga low pressure na area.
Isa rin sa rason sa paglakas ng bagyo ang La Nina o ang paglamig ng karagatang Pasipiko. Sa mga nakalipas na taya ng PAGASA, mararamdaman ang peak o buong bugso ng La Nina sa buwan ng Oktubre at Nobyembre. Pero sa La Nina Watch ng PAGASA, hindi pa idinedeklara na nasa La Nina na ang bansa. Ito'y dahil 0.5 Degrees Celsius pa lang ang inilamig ng karagatang Pasipiko. Pero malapit na ito sa 1 degree Celsius na siyang senyales sa pagbugso ng La Nina sa bansa.
Hinintay na lang po natin na ma-meet yung mga certain criteria para po totally i-declare ang La Nina. Pero as of now, naka-apekto rin po yung La Nina. And alam naman po natin kapag La Nina, medyo marami nga pong bagyo compared kapag El Nino po na mas konti yung bagyo po.
Kaya ang ibig sabihin nito, posibleng maramdaman ang peak ng La Nina ngayong November, December hanggang January ng 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.